Mo na lang sa iba.
Tama mag-sino na hindi niya kaya magpalipad.
Okay lang. Sino may tubig? Tara, tara, abangan natin. Tubig, tubig, sir. Shoutout, shoutout, ma'am. Nandito pa rin tayo, ma'am, sir. Nag-aabang po sa mga vlogger. Nakakasama natin mga vlogger na kukuha po ng TRO.
Yun, no? May, ano, may second na motion. May second batch.
Ikaw.
Isa pa.
Sana kumain eh.
Padala ng pagkain.
Oy, salamat sa sponsor natin ha. May pagkain ha.
Salamat. Salamat, salamat.
Sana all na lang.
Ay, sabi parang
Salamat. FGF to, galing sa FGF. Salamat, salamat sa FGF na nagpakain ha. Thank you po sa FGF. Saan sir kanina nakasama ko?
Ah, sila FGF?
FGF to FGF. Oh. Salamat oh.
FGF yan, FGF.
FGF to, galing sa FGF.
Ay, salamat ha sa FGF.
Oh, walang tubig. May tubig pa tayo dito.
Dado, salamat. Nakarating yung pagkain dito. Thank you.
Yun lang.
Ito pala si R.
Josel Alvarez, mega love shoutout. Tantan, mega love shoutout po. At abang-abang lang po tayo dito, no? Thank you, thank you po. Russian yan, mega love shoutout, Josel Alvarez. May sponsor natin mula from FGF Group. FGF Group, maraming salamat ha. Thank you. Alright, Len, mega love shoutout po. Nandiyan na ba magpa-file? Yes, Reby, nandito na po. Jen from Pleta. Jaxi, Orlando Nicolas, thank you po. Time viewer ni Parak, oh. Baka talaga Parak mag-live. Ubus na. Tuloy po, tuloy, tuloy. Salamat ba ya? Libre ba ya?
Ito po yung mga kasama natin mga vloggers, oh. Sarah, vlogger. Vlogger po yan. Hi, guys! Kay, ano, kay W. Hi! Sa other side na po niya.
L'Oreal, shoutout, oh. Kain na tayo ng burger. Ma'am Angel, shoutout, oh. Macri, mega love shoutout. Angel Francisco, shoutout. Habiba, shoutout, ha. Ito lang yung kinakain namin dito.
Si ano, yung nasa una, si Ate Melvia, at saka si Ate Kenya.
Kakagutom, wala pang lunch. Pantawid gutom lang. Hindi tayo pwede umalis eh. Thank you, thank you mga kababayan. Pantawid gutom muna ha.
Gumagawa
Magtataga bata pa.
Sabi ni Sarah Boy, 4 dito niya.
Dominador, shout out.
Hintayin lang natin, guys.
Ay ba tayo ah?
Okay lang yan, okay lang.
Thank you po, maraming salamat.
Siya haharap kay Paduano.
Dito tubig mo ah.
Kay Abante.
Kahit sino sa kanila.
Tariray, tubig dito mo ah. Hawakan ko lang tubig mo ah. Wala, ayaw nila eh. May...
Nandito po, tita, yung mga ano, yung mga vloggers na inimbitahan sa Congress, nag-file po ng TRO, Temporary
May nakita ko dito na
Nakita mo na.
Restraining Orders, dyan sa nagaganap na pagpapatawag ng mga Congress, mga congressman natin dito sa mga vloggers.
Nabighani ka.
Nasa loob nandito sila, Joey. Hintay natin lumabas at maya-maya, pagkatapos magkakaroon po sila ng press con.
Nabighani daw siya.
Congressman kasi? Di ba Supreme Court?
Number ito, Congressman. Ma'am Josel, maraming salamat, Ma'am Josel ah.
Ayan na.
Salamat sa pagrin. Ma'am Josel, salamat sa pagrin ha. Maraming maraming salamat ha.
Opo, tama yung ginawa nila na lumapit dito sa Supreme Court para mapigilan itong ginagawa ng TRICOM na to.
Thank you po, Ma'am Josel. Maraming salamat ha. Ipal na Paduano kaya nga eh. Gusto daw
Diba? Nakita nyo naman sa hearing, halos may nagmumura ata na congressman dyan.
ipa-disbar si Atty. Trixie Cruz. Ano naman magagawa niya na maipa-disbar niya si Atty.
O, diba, napaka-unethical naman ang kanyang ginagawa dyan.
Trixie?
Kung dyan mismo.
Ate!